Drive na naman tayo, mga idol. Papunta ko ng Lima, Batangas. At dito ako ngayon, mga kaidulan, sa Star Tollway. Ayan, oh, napakaganda ng kalsada, mga kaidulan. Malamig-lamig dito, mga kaidulan, dahil marami-rami pa ditong puno, hindi pa pinuputol ang mga puno. Hanap buhay na naman tayo. Siyempre, alam na, i-shoutout natin ang mga kaibigan natin dyan at mga kaidulan natin ng mga driver. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat, mga kaidulan. Siyempre sa mga hindi driver, ayan, mega love shoutout sa inyong lahat, mga kaidulan. Ingat tayo dahil tanghali na. Ayan, medyo gutom na ako, mga kaidulan. Papunta ko, mga kaidulan, ng Lima, Batangas. Wala akong kasama, ako lang dito sa L300. Ayan, eh, oh. Medyo tuloy-tuloy na natin ang takbo natin, mga kaidulan. Napakaganda, mga kaidulan, dumaan dito. Mapresko ang hangin. Dahil nga, mga kaidulan, marami-rami pang puno ang gilid ng expressway dito sa Star Tollway. Ayan, oh. Napakaganda. Parang province na province lang, mga kaidulan. Alam niyo, mga kaidulan, bawat daan ko dito, naaalala ko lagi Bicol. Ayun, oh, di ba? Ganitong ganito sa Bicol. Kaso nga lang, maliit ang kalsada dito. Talagang napakalapad. Ayan, mga kaidulan, mga gilid na yan, yan, yung gilid na yan. Inaayos pa yan, mga kaidulan. Gagawin yan at papalaparin yan, mga kaidulan. Sarap pagmasdan. Napakaganda, eh, oh. Diba? Preskong-presko pang hangin dito, mga kaidulan. Ganito kasarap dito, mga kaidulan, pag dito ka dumadaan sa Star Tollway. Tollway. Star Tollway, mga kaidulan. Oh, ganda. Dito na ako, mga kaidulan, sa Malvar. Dito na ako i-exit. Dapat doon pa ako, mga kaidulan, sa Balete. Siyempre, tulong ko na rin sa aking pinapasukan na company para naman makatipid sa toll gate. Kasi napakamahal na ng toll gate dito, mga kaidulan. Dito na ako i-exit sa may Malvar, Batangas. Ayan, mga kaidulan, oh. Ayan, dito na ako sa may toll gate ng Malvar, Batangas. Ito na, mga kaidulan, ang service road, mga kaidulan. Ito, mga kaidulan, service road ito. Pag dinire-diretso mo to, papunta rin to ng Batangas City. Kaya malapad din, mga kaidulan, oh.
Ito naman ay two-way na rito. Pero pagdating ng hapon, nakaw, napaka-traffic dito. Dito naman mga kaidulan, malapit na ako dito sa aking pupuntahan sa Lima Industrial, Batangas. Ayan, oh. Ngayon, hindi pa traffic mga kaidulan. Mamaya-maya, pagdating ng alas 12, sigurado yan, awasan ng estudyante. Ay talaga naman, mapapasana all ka sa tamlay ng paa kapag inabutan ka mga kaidulan ng traffic dito sa kalsadang to, dito sa Lima. Andito na tayo mga idol sa loob. Ayan o, nakikita niya, company yan mga idol, napakalawak na company yan. Ayan o, papunta yan doon. Ang lalawak ng company mga kaidulan. Ayan o, taas. Dito mga kaidulan, dami ditong company. Dito na ang company na Yamaha Motors. Andito rin mga kaidulan yung mga Yamaha na ginagawa ng motor. Andito, malawak-lawak to mga kaidulan. Lima Batangas to mga kaidulan. No, sa mga hindi pa po nakakaalam, ito po yung Lima Batangas. Ayan o. Siyempre, maraming puno kasi ano sila sa environmental. Ayan na, 'di ba? Napakaganda naman kasi mga kaidulan tingnan kapag may mga puno, 'di ba? Ayan o. Ito naman, company niya mga kaidulan, yan yung Epson. Napakalawak yan mga kaidulan. Talaga pag nag-deliver ka dyan, napakahirap din hanapin ng receiving, oh. Ayan, oh, di ba? Yan mga kaidulan, si ano mga kaidulan, oh. Yamaha. Yamaha yan. Yan, oh. Nakita niyo mga kaidulan, oh. Yamaha. Diyan nanggagaling yung mga motor natin na Yamaha.
Yeah.